Oh, ito na, pakilabas na natin mga credentials natin, progressive credentials natin. Of course, good, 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 good updates. Akbayan is back in action and that opened all sorts of possibilities.
Congratulations! Yun.
Salamat, salamat. Mm.
Congressman Percy, di ba? Congressman, Congressman Percy, yeah, Congressman Percy, congratulations.
Yes. Yes.
And uh, yeah,
Um, okay na ba sa House? Nag-ano na sila speaker?
ayun, hindi ko alam.
Oo, nag-oath na.
Ah, nag-vote na!
Nag-oath na kay Speaker tsaka kay Quimbo, 'no?
Wow, wow, congrats, congrats.
Oo, nag-oath na 'no, ah, akala
Oo.
Of
nga namin 'di aabot, eh, pero umabot 'no.
Oo.
Paano ngayon na yung last session day, eh. 'Pag hindi umabot today, sa November four na 'yan, pero buti umabot, 'no?
Mm.
Galing, galing, galing.
Very good. So, so congressman na. Uh, what's the full name ulit nung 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 first nominee?
Oo.
Sorry.
Percival Cendaña, the first openly gay president of the U P Student Council.
Wow.
Oh, 'yan, ah, talagang
Congrats, congrats.
Of course, openly, ano, L G B T.
kuwan 'yan, talagang certified openly gay, hindi pinagka hindi kinakahiya 'no?
Oh.
Hindi katulad nung mga hindi katulad ng mga iba diyan.
Ah, do, do, paano do ya? Ah. <laughs> Yun.
<chuckles>
Sir Ronald, tapos na tayo sa episode four, episode five na po tayo.
Congratulations, Representative Percy.
<chuckles>
<laughs> Yung
<laughs> Yun.
<laughs>
So this means, 'di ba, yung yung for the next election, kasi naiwasan yung dalawang magkasunod na talo, 'di ba? So yun yung isa pang ano doon, no?
Yes, yes.
Yung isa pang importante doon.
exactly. Wala nang ito, nakanto yung talo.
Mm.
So both Risa and Akbayan, wow, man, Ronald, does that say something?
Oo. Akbayan is alive and kicking, di ba? Tapos nandiyan pa, idagdag mo pa si si Chel Diokno. So very good.
Mm.
Ronald, does it say something? Is this an ultimate vindication? Of course, Ronald, we know you. I mean, you're one of the O Gs, right? Um, is this a vindication na habang talo mga liberals, hirap na hirap yung mga, mga Makabayan bloc, et cetera. Mukhang ano, one-two punch ang ano, Risa and Akbayan ngayon, ah.
Well, yes 'no, at, ah, maganda ito going into twenty twenty-eight, yung last term ni yung, ah,
Knock on the wood.
Last year.
last term ni Risa as senator 'no. So may katulong siya. Ah, kung sakaling wala siyang ma makatulong sa sa Senado, kung sakaling hindi manalo yung, ah, opposition slate, ay at least may may kasama siya sa House. So halimbawa maganda yan, eh, dahil halimbawa kung mag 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 maglala maglalabas ng bill halimbawa yung Akbayan sa House, at least merong magka-counterpart sa Senate 'no. Ah, mahirap kasi kung, ah, yung panggagalingan ng bill ay walang Akbayan 'no. Kaya ngayon
Hmm.
Wait, wasn't Percy the chief of staff of Risa?
medyo maganda yung team up.
Wasn't Percy the chief of staff of Risa? Ay, hindi, hindi. Iba pa pala.
Ah, hindi, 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 hindi siya si Rafi Albert ang chief of staff ni Risa.
He worked, di ba? At some point, Percy worked in office of Risa, di ba?
Ah, ah, I'm not too sure, pero si Percy nag-work yan sa Congress kay Eta before, yeah, kay Eta.
Ah, kay Eta pala. Yeah, sorry, sorry. Kay Eta pala.
Kaya si Eta nandun sa oath taking.
Yes, yes. And isa pang O G yan.
Kanina 'no, oo.
O G, O G. The best yan.
Yeah, yeah.
But I mean it in the best way possible.
Mm.
Mark, uh, speaking of party list, of course, this is something you have been pushing for. See, I, I, I give credit where credit is for the past two years. Si Ronald Llamas, talo mo siya dun sa argument niya kasi si Ronald said, mahirap. No, anyway, um, eto na, Mamamayang Liberal. What do you think about it? I'm not sure about the name, to be honest. I mean, Mamamayang Liberal doesn't sound to me the most... Uh,
Ako, I like it. Ha? Sa akin, in, in terms of ano, kasi may dual ano pa eh, may dual, M L, di ba?
maybe I'm wrong.
Na parang Mobile Legends na martial law, na merong ganong, merong ganong parang ano pa.
Or martial law.
So, ah, sa akin okay lang. Tapos nakita ko yung bagong logo. Decent naman yung bagong logo. Hindi, pero ano eh, pero sa akin, uh, it's a chance for Leila to uh, uh, to get elect. Para at least, kasi for senator, medyo mahihirapan talaga, napakasikip. Yung mga kasama nga niya, nahihirapan na. So, uh, at least it's a chance for her na, uh, na ma-elect ulit doon sa Congress. And, and sa akin, mas maraming, mas maraming uh, voices for the opposition. Uh, mas, mas, ano eh, it's much better for the country kasi mas, um, paano ko ba sabihin? Hindi yun, um, mas, mas uh, may check and balance, mas napipiscalize.
Diverse, mas check and balance. Yeah, good point.
Oh.
Very good point. Um, what else do you like about this? I, before I go to, to Ronald, I think Ronald also has his own strong opinions on this. Um, in terms of yung mga positioning, in terms of the, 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 the pictures pinost ni Senator De Lima with other great folks of, of the party list, in terms of branding, what, what do you think they should do? How, how can they be more massa friendly, if you can put it that way?
Um, hindi, yung, yung opposition talaga, yung base talaga nila, yun talaga ang, yun talaga ang i-work. Of course, yung liberal meron pa rin naman siyang ground ano, 'di ba? Yung yung kanyang mga sa mga iba't ibang mga probinsya, mga iba't ibang ano, mga iba't ibang mga kaalyado doon, so they can tap on that. Ang gusto ko din idagdag ha, aside from uh, of course like Akbayan, Mamamayang Liberal, um kakatapos lang din ng Congress at uh, uh, lalaban din uli yung uh, party list ng Magdalo with uh, Congressman Gary Alejano, yung uh, first nominee. So isa pa yan, isa pa yung another ano, isa pa yung another uh, uh, possible din na ano na syempre nalalaban din and uh, kumbaga in, uh, aligned doon sa mga principles ng good governance na pinupush ng opposition.
Good point. Good point.
Sa akin mas okay. Sa akin okay yung mas maraming choices, mas maraming pwedeng pumasok, kung pwedeng pumasok lahat, uh, mas maganda. Um, ako kasi medyo ano eh, ako um, I've been vocal din naman dito, medyo hindi ako ganun ka approve doon sa block ng Makabayan. So mas gusto kong yung yung nagfi-fiscalize, yung nag-aano is coming from the party list that I mentioned. So yun naman yung personal ko. So sa akin, mas mas okay na yun na makapasok sa Congress, M L, Magdalo, Akbayan, maybe one or two seats.
As long as hindi nila cancel. Yeah.
So yeah, uh, kay Senator Risa din, it's a great way din for her nga na eh, Chel Diokno, kung si Chel, di ba?
Tsaka Chel Diokno? Joke. Chel Diokno? Chel Diokno din.
Kung kung ano man desisyon niya, kung senator or party list, pwedeng pwedeng jumping board ngayon. Like I said, kung I I na how he will uh, run circles around the other congressman sa House. So it could be a jumping board just in time for twenty twenty-eight kapag uh, bababa na si Risa kasi term limit na. So so hindi ko alam kung anong choice niya, kung senador ba o party list, pero kung mag-party list siya,
Oh, kasi maganda yung mileage, di ba? Mark, Mark, I wanna ask you on that. Di ba, ang taas ng profile sa mga congressman ngayon, di ba? Household name na sila Abante, Luistro, like all of these people. And then household joke time na lang yung ibang <laughs> mga kaldero, yung mga... Like the clown show is in Senate now. The serious stuff, a lot of that is in Congress right now, right? I mean, di ba, Ronald, medyo gwapo na yung Congress ngayon in terms of yung uh, quality of hearings, medyo hindi na katulad dati na, I mean, it's still a problematic institution, no question about it. But parang there's a bit prestige na ngayon to be a congressman na siguro wala dati dahil sa mga alam na natin.
Well, ah, med medyo may kaunting redemptive may redemptive, ah, features yung Congress ngayon, especially with the first of its kind na quad hearings, 'no?
Mark, sorry.
Ah, whether that can be sustained, I doubt it. Dahil, ah, congressmen will still be congressmen, traditional politicians will still be, ah, traditional politicians. Some may be, ah, exceptions like, ah, si Congressman Luistro, ah, but others have been there since forever. So I doubt kung magbabago sila, 'no? Ah, ngayon lang kasi ay, ah, medyo flavor of the month to be, ah, <laughs> ah, to be this, ah
In a sense na, okay, Ronald, I mean it in a sense that kung, kung naging congressman ngayon si Percy and the congressman si si Chel, mga ganon, they can shine, 'di ba? Na hindi lang sila picture
Yeah, yeah, definitely.
malaki yung platform. Mas mas
Yeah, ikaw nga, Mark, exactly.
Definitely.
outspoken ngayon.
Go, Mark. The platform is bigger now.
Yeah.
Exactly. Go ahead, Mark.
Oo.
Yes, yes.
No, in fairness, ano yan, in fairness efforts ni Speaker Romualdez, yung Congress T V, na yung regular na press con ng mga congressman, iniikot-ikot, tapos yung mga young guns, yung sa mga young guns, kumbaga karamihan doon mga <laughs> mga political dynasties, pero merong mga ilan na ano, for example sa One Rider, si Congressman Rodge Gutierrez, na who is also uh, very promising, na bata pa pero ang galing, ang galing pag sa mga hearings and sa mga sa mga magsalitang malumanay magsalita.
Yeah, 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 yeah.
So merong mga nagsha-shine na mga deserving naman, katulad ni Congresswoman Luistro.
Rising stars. Yeah, yeah. Young blood, young blood. Zia, Congressman Zia, a good friend of Magaling, magaling.
Young Guns.
From Mindanao also.
Oh, yun.
Yan na bata rin na magaling, spokesman ng Marawi, uh, you know, reconstruction and all before. Um, ikaw, Ronald, a- ano ba sa tingin mo, what should the liberals do na medyo mag-work dito sa sa kasalukuyan na sitwasyon? Kasi mahigpit din ng party list eh. It's not gonna be an easy fight too. Kalaban mo, daming trapos na kunyari. Con- may contractors <laughs> party list na, may ano na. I mean, this is crazy.
Well, yung una ay, ah, yung positive dito ay mas malaki yung chance ni Leila na maging, ah, kongresista kaysa maging senador. So, yun yung positive dito. Pero at the same time ay, ah, ah, si Leila kasi yung one of the few na pwede sanang unifying sa entire opposition. Ah, kahit yung mga magkakalaban na party list. Ang, ah, weakness kasi ng party list system, you will all be competing for one vote. No? So mag-aagawan kayo. Ah, I can imagine, halimbawa, yung mga ibang mga chapters ng Magdalo, ng Akbayan, ah, ng, ah, Bunyog, no? Ah, ah, ng Sanlakas, et cetera, um, may gravitate towards Mamamayang Liberal because of Leila. Because of Leila. Dahil, ah, ah, si Leila parang Mandela, eh, no? At bilang, ah, parang Mandela, she could have been a unifying figure sa lahat rather than isa siya among the different party lists who will be competing with each other, no?
I think she'll be the linchpin. The, uh,
Yun yung, ah, yun, yun yung, ah, yun yung medyo hindi masyadong positive. Ikalawa, halimbawa, nung pinaglaban namin yung party list system nung ninety-five to ninety-eight, ah, nung naaprubahan niya nung ninety-seven, ang kasama namin dyan, dalawang stalwarts ng Liberal Party, si Senator Bobby Tañada, si Edsel Lagman, no? At, ah, ah, kasama sa kasama sa sa ethos ng party list ay marginalized sectors. Kaya yung first three to four elections ng party list, bawal talaga yung mga established parties, no? Ang problema, dahil sa judicial legislation ng Supreme Court, nabago yung ethos at medyo na-bastardize na ng husto na kahit sino na pwedeng sumama, no? Mga mga local governors, mayors, nagtatayo ng mga party list, senators, et cetera, no? Kaya uh, uh, halimbawa, uh, kahit ngayon, ang uh, kahit pwede na, yung mga established parties ay hindi sumasama. Lakas N U C D, Nationalist People's Coalition, N U P, no, Nacionalista, et cetera. Dahil siguro nag-hesitate din sila, nakakahiya dahil malalaking partido na sila, papasok pa sila sa party list. Baka yun ang maibanat sa Liberal Party.
interesting. Uh, yeah.
Established party na kayo, naging ruling party na kayo, bakit makikiagaw pa kayo dun sa ibang mga tunay na marginalized parties dito?
Limited.
Good point.
No? Lalong-lalo na, dalawang Oo, oo.
Pero, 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 Ronald, ba? Mm, what if yung mga representative parang
Dalawang stalwarts ng Liberal Party yung nakasama namin nung simula, 'no? Mm.
O pwede naman nilang i-brand in a different way na hindi liberal, no?
Anong tanong mo?
So, bakit kailangan eksaktong liberal?
Oo.
Ah, parang may liberal pa kasi.
Gusto ko din idagdag, Richard, may idagdag din ako kasi baka makalimutan ko din. Yung maski yung partido nila Yorme, yung Aksyon Demokratiko, nagkaroon na din ng sarili, Aksyon Dapat. So yung anak ni Raul Roco will be a nominee doon. So meron na din yung yung Aksyon na party list na parang itong sa liberal din, na meron na ding sarili. Yun, minention ko lang, baka ano,
Pero ang no number one nominee nun si kuwan, eh, si Secretary, ah, Nani Braganza, 'no?
Nani. Yes, oo. So yun.
Mm, na
So meron din, meron din yung kahit yung Aksyon, pareho sila ng liberal, ganun ding direction yung yung uh, Senate.
Yung num yun yung number one, oo.
Pero may may point nga naman si si Sec Ronald.
Mm.
On that note, thank you very much. I think we covered a lot. It's almost twelve midnight. Uh, may mga tao pa nagjo-join sa atin from Australia and all. Medyo two, three A M. Matulog na kayo. Lumalabas na yung eye bags natin. Thank you so much.
May nagba-bash pa sa'yo?
Uh,
May nagba-bash pa sa'yo ng mga mga pink?
hindi, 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 ang magbabash lang Twitter, to be, no offense, but I think these people are
Wala na?
Yung mga Kakampinks ba, Richard, tingin mo?
Ah.
Parang pa, yung sa party list na susuportahan, paano kaya yun? Yung mga diehard Kakampinks, no?
Meron kasing, ah, meron kasing party list din yung Kaya Natin, eh. Yung, ah,
Ano yung party list nila?
Ah, pala.
na yung na yung partido ni Bam Aquino, 'no? Ano hindi siya oo, may party list din yun.
Party list din yun?
So, yun 'no.
Okay, hindi ko alam.
So, ah, part yan ng Pink dahil si Bam ang secretary ang campaign manager ng Pink ni Leni no'n 'no.
Oo.
So yun, yung Bunyog sa Bicol, Leni yan pero may may party list din 'no, and and others 'no, and other party list. So, ah, yung kay Guanzon, yung kay Guanzon, yung naharang ng, ah, ng Supreme Court na ng Comelec 'no, ah, kuwan din yun, Pink din yun, 'di ba? Nakabitin pa yun, eh, kung ano bang, ah, kung papayagan ba yun na
Yung talaga yung ayaw ko, Richard, sorry ah. Yung kay Guanzon.
Oo.
Kasi si Guanzon, di ba, pagkapanalo, pagkapanalo,
Eh.
Oo.
unang linggo pa lang, may picture kaagad sila ni Martin Romualdez.
True.
Kumbaga, kakam- Kakampinks yung bumoto sa kanya, unang linggo, kasama kaagad ni Martin, na ganun-ganun kaagad. Pero yun, sorry. Ayan. Eh, gusto mag-shoutout din ako bago tayo mag-ano.
Yes.
Kasi yung Kamanggagawa party list, ayun. Yung yung TikToker na ano, yung sinasabi kong malakas, yeah, may magpa-party list din siya eh.
Oh.
So, shoutout din kasi baka makalimutan ko din, baka sabihin party list yung topic.
Oo.
Hindi ko sila binabate.
<chuckles> Yung bu yung Bunyog vlogger din yata yung number one nominee niya, eh, si Ricky.
<laughs> Mm.
Oo, oh. Si
Si yung may Enzo, si Enzo, ano, Enzo, siya ba yun?
Oo, si Enzo, oo.
Si Enzo Recto, ayun.
Tumagotog, Tumagotog.
Ayun. Ay, na-meet, na-meet ko siya nung ano, nung atin to na paglalayag.
Hmm. Mm, yes, yes.
Doon ko siya na-meet personally.
Mm.
Very much.
Yun, so yung party list na lang ni Richard Heydarian ang hinihintay natin, yung party list ni Richard.
Yeah, yeah, fantastic. point six percent R R M.
Oo.
Pero gusto ko yung Volturi, yung judgmental, yung party list natin. Looking <laughs> down at everyone else, mga trapos and all. Diba?
<chuckles>
Salamat, guys. Thank you so much for the fantastic discussion.
Salamat.
I really, really appreciate the, the, in fairness, the comments are passionate and all, but but supportive naman. Tayo daw ang O G Diaz and uh, Christopher Fermin ng uh, Philippine politics. I'll take that as a <laughs> compliment. Thank you so much.
<chuckles>
Next week, filing na.
<laughs> Oh, oh, so live,
Filing na next week.
Oo, filing na.
live coming from, di ba? Coming from live.
Mm.
On that note, thank you very much, guys. Uh, talk to you soon. And uh, next week, balik tayo ulit. Uh, in studio, we'll be together and we're working on Lourd de Veyra, among others, as our guest. Hopefully, Mark, we can also arrange some of the people running for office. Um, I'm sure
Yun, pwede ko makabardagulan yun si Lord.
Lord, yeah, yeah. On that. And we need to, ano, we need to learn humility. Mag, mag-meditate tayo. I think Lourd de Veyra, fantastic. Tapos magla-live din siya. Ayoko ng baboy. Baboy. Ba, ba, baboy. Yeah. <laughs> Okay, on that note, thank you very much, guys. God bless.
Sige, bye.
Maraming salamat.